Mabibilib ka talaga kay Tatay Fernando.
Do.
Imagine niyo nang dahil sa 10 pisong hotcake niya, napag-aral niya yung 4 na anak niya at yung dalawa dyan nakapagtapos na at nagpupulis ngayon.
Ngayon.
Nagbunga talaga yung pagsisipag niya ng 2 dekada. Kaya sa mga nawawalan ng pag-asa, tiwala at tiyaga lang talaga. Ito yung hotcake na paninda ni Tatay Fernando na matatagpuan niyo lang sa may labas ng Church ng Tondo at Holy Child Catholic School.
Sa iba, ano, hotcake ang tawag nila eh.
Hotcake tawag mo, Tay.
Ah, hotcake po.
Gaano katagal mo na ito ginagawa, Tay?
Mga 20 years.
Ano oras ka nakapwesto dito, Tay?
Mga 1 po, ganun.
Every day yan o may pahinga ka?
May pahinga raw pag Sabado Linggo. Diyan na po sa Ilaya, sa may Palawan ako nakapisto pag Sabado Linggo.
Sabado at Linggo sa may Ilaya?
Opo, yan sa may Palawan.
Magkano po isang hotcake nyo?
10 po.
Tansya nyo, Tay, ilang pirasong hotcake tong nagagawa nyo sa isang araw?
Mga ano lang po yan, mga 200.
200 pieces.
Ah, po.
Pero nauubos mo sa isang araw yan, Tay.
Opo.
Ano oras ka natatapos?
Mga 6 po ganyan.
Ah, 6 p.m. So, 1 p.m.
Ah, po.
hanggang 6 p.m., ubos mo na to.
Ah.
Sa bagay kasi, alas 4 pa lang, ayan oh, 1/4 na lang natira.
Ah, po, ayan na po.
May pamilya na po kayo, Tay.
Meron po, 4 po yung anak ko.
Kamusta naman po sila, Tay?
Ayos naman po, yung dalawa nakatapos na, yung dalawa nag-aaral pa.
Ah, wow.
Third year college yung pangatlo, yung first year college yung ano, yung bunso.
Ang galing. At least malapit na po.
Apa.
Mag-graduate na rin.
Yung panganay ko po, na ano na, may trabaho na.
Ah, galing.
Pulis po yung panganay ko, saka yung pangalawa, magpupulis din.
Pulis. Oh, ang galing.
Naka-duty na yung ano, yung panganay ko.
Lahat po yun, Tay, dahil sa pag-hotcake nyo.
Ah, dito lang po sa
Ang galing, nakakatuwa naman. Si misis niyo po, Tay.
nasa probinsya po.
Ano po pangalan nila, Tay?
Fernando po. Ito po,
10 piso lang. Dalawang layer lang yung pinagawa ko para mas solid. Tsaka pinatusta ko. 10 piso lang, meron ka ng condense, meron ka ng butter, meron ka pang asukal. So, para mas masarap talaga. Okay, tikman na natin.
Umalis na siya.
Ha?
Iniwan na tayo.
Iniwan na tayo ni tatay. Saan siya nagpunta? Lilipat pa siya. Ayan, melted na guys. Kasi mainit-init pa siya eh. So, try na natin. Oh, wow. Ang sarap nito ah, na merienda. Kaya pala, half day lang si tatay dito, halos maubos niya na.
Napakamura. Para sa sarap niya, sulit nito ah. At hindi lang yon, dahil pa sa pagha-hotcake ni tatay, napag-aral niya yung mga anak niya. May napagtapos na siyang dalawang pulis. At malapit na rin graduate yung dalawang anak niya pa. Ang galing. Dahil lang sa pagha-hotcake for 20 years. Kaya guys, sa mga pinanghihinaan ng loob, walang imposible. Basta masipag ka lang. Tuloy lang, walang susuko. Okay? Tuloy-tuloy lang ang laban. Sarap to. Sulit, buttery, manamis-namis, kasi ang lambot. Masarap na pang merienda. Kung nagtitipid ka, kahit 10 piso, may masarap ka ng ganito.